Sa barko, si Chen Xiao ay namumutla, ang kanyang isipan ay tila sinasalanta ng isang tsunami. Hindi ko sukat akalain na ang pumatay sa aking ama ay napakalakas. Sa tabi niya, ang mga disipulo ng Yuhua sekta ay nagkagulo, ang bawat isa ay nagtatangkang itulak ang lumilipad na barko upang mabilis na makatakas sa lugar na ito. Bilisan ninyo! Kung hindi, sama-sama tayong mamamatay. Tumakas? Sa panaginip ninyo! Malamig na tumawa si Hong Tianye. Nang hindi na nag-aksaya ng panahon si Ye Junlin, siya ay biglang lumipad, isang palad ang naglabas ng naglalagablab na apoy na naging isang nagliliyab na phoenix na tumama ng diretsyo sa ginintuang barkong pandigma. Ang buong kalangitan ay nagliwanag, ang matinding init, ang barko ay umuga ng husto. Sa ibaba, hindi mabilang na mga cultivator ang nakanganga. Ang mag-ama ay winasak ang buong kalangitan at lupa, ang lahat ay pinagpapawisan ng lamig. Paano kaya sa isang maliit na desolate province ay may isang halimaw na tulad nito? Mayroon pa bang hustisya? Ang mag-amang ito ay talagang baliw. Ngunit sa kanilang mga puso, ang mga cultivator na ito ay tahimik na nauunawaan. Pinatay ang lahat ng mga elder ng Yuhua sekta, at ngayon ay hinahabol pa rin sila hanggang sa dulo. Ito ay hindi na lamang isang labanan, ito ay isang deklarasyon ng digmaan laban sa buong Eastern Region. Sa sandaling ito, isang tunog ng pagbigkas ng Buddha ang umalingawngaw. Tila maawain, ngunit sa katotohanan ay puno ng pangungutya. Amitabha Buddha. Ang atake ni Hong Tianye ay hindi pa man tumatama sa ginintuang barko, ito ay hinarang na ng isang higanteng kamay ng Buddha na ilaw sa mismong dulo nito. Pagkatapos, isang figura na nakasuot ng kasuotan, hawak ang mga rosaryo ng Buddha, na may banal na hitsura, ang dahan-dahang lumabas mula sa kawalan. Walang iba kundi si Master Jin Chan ng Xuan Kong Temple. Nakita ang biktima na nakatakas sa mismong harapan niya, ang mukha ni Hong Tianye ay namutla, ang kanyang puso ay hindi komportable. Siya ay mabilis na lumingon, malamig na nagbabala, "Matandang kalbo, masyado kang nakikialam." Si Master Jin Chan ay nagdikit ng kanyang mga kamay sa kanyang dibdib, na may nagpapanggap na hitsura, ang kanyang tono ay puno ng awa. Babaeng donor, ang kasamaan ay magbubunga ng kasamaan, kailan ito matatapos? Bakit kailangang habulin sila hanggang sa dulo? Ang mga pupil ni Hong Tianye ay lumiit, ang sulok ng kanyang mga mata ay sumisid, ang malamig na hangin ay lumabas sa lahat ng direksyon. Babaeng donor. Tinatawag mo akong babaeng donor. Huwag mong isipin na hindi ko nakikita ang iyong kalokohan ng Budismo. Gusto mo lamang tumulong sa Yuhua sekta at magpanggap na banal upang kumita ng iyong sariling pakinabang.
Ang iyong kasinungalingan ay nakasusuka. Si Master Jin Chan ay pinanatili ang kanyang walang ekspresyon na mukha, ngunit ang kanyang boses ay naglalaman ng ilang babala. Babaeng donor, ikaw ay may masyadong malalim na pagkiling laban sa Budismo. Mayroon kang mga palatandaan ng pagkalunod sa demonyong landas. Hinihimok kita na magpigil. Kung ikaw ay mangmang at ayaw magising, kung gayon hayaan mong iligtas kita. Ang espasyo ay lumipat, isang napakalaking presyon, tulad ng isang hindi nakikitang pader, ang bumagsak ng diretsyo sa ulo ni Hong Tianye. Ang kanyang mukha ay agad na nagbago. Shit! Ang matandang kalbong ito ay hindi isang simpleng tao. Siya ay isang ganap na pinuno ng pagsasanib, isa sa pinakamalakas na nilalang sa Eastern Region. Nagngangalit si Hong Tianye, sa kanyang puso ay nag-isip kung dapat ba siyang tumakas o hindi. Ngunit sa sandaling iyon, tumayo si Ye Junlin sa harap ni Hong Tianye. Lumapit siya, ang kanyang mga mata ay puno ng pagnanasa sa pagpatay. Balak mo bang apihin ang aking disipulo? Nakita siya ni Master Jin Chan na lumitaw, agad niyang pinigilan ang kanyang aura. Wala na ang matigas na hitsura ng pagpaparusa sa masama. Agad niyang binago ang kanyang tono, ang kanyang mukha ay naging banayad, nakangiti tulad ng isang maawain na matandang lalaki. Donorie, ito ay isang hindi pagkakaunawaan. Gusto ko lamang ituro sa batang henerasyon na ito ang ilang karanasan sa pakikipaglaban. Nang marinig ito, si Ye Junlin ay ngumisi, ang kanyang mga mata ay puno ng paghamak. Magturo. Karapat-dapat ka ba? Hindi rin pumayag si Hong Tianye na tumahimik. Itinaas niya ang kanyang mga kamay at malakas na sinabi, "Master, balak ko lamang sirain ang barko ni Chen Xiao, ngunit ang matandang kalbong ito ay humarang, na nagpapahintulot sa kanila na makatakas. Hindi ako naniniwala sa isang salita mula sa kanya, dahil nakita ko na ang hitsura ng kabanalan na ito ng napakaraming beses. Ang mga monghe na ito ay malinaw na may mga balak, ngunit palagi nilang ipinapakita ang isang banal na mukha na patuloy na nagsasabi ng kabutihan, kabutihan. Ngunit sa katotohanan, gusto lamang nilang makialam sa mga gawain ng iba upang makakuha ng mga benepisyo." Si Master Jin Chan ay magiliw na pinagsama ang kanyang mga kamay na mahinang binibigkas ang Ing Amitabha Buddha. Kabutihan, kabutihan. Naramdaman ko lamang na ang bagay na ito ay lumampas sa limitasyon, kaya't gumawa ako ng aksyon upang pigilan ito. Kung nais mo akong sisihin, wala akong masasabi. Pagkatapos magsalita, nang hindi naghihintay ng sagot, siya ay tumalikod at naghanda na umalis. Sumigaw si Ye Junlin, ang kanyang boses ay kasing seryoso ng isang taong naniningil ng utang.
Hoy! Pagkatapos mong magpanggap, gusto mo nang tumakas. Tumigil ka! Bahagyang huminto si Master Jin Chan, kumipot ang kanyang mga mata, ang kanyang tono ay kalmado ngunit puno ng pahiwatig. Donorye, ano ang ibig mong sabihin? Sa kanyang puso, siya ay maingat na nagkalkula. Ang Xuankong Temple ay isang nangungunang puwersa ng Budismo sa Eastern Region. Kinakatawan ko ang mukha ng isang buong sekta. Si Ye Junlin ay pinatay lamang ang Yuhua sekta, tiyak na hindi siya maglakas loob na saktan ang Xuankong Temple. Ngumisi si Ye Junlin, ang kanyang tono ay lubhang nakakainsulto. Ang ibig kong sabihin ay napakahusay mong umarte. Nilalaro mo ang papel ng mabuting tao, at ako ang masama, pagkatapos ay tatakbo ka. Bakit hindi ka nag-isip ng maingat noong mamamatay ka na? Sumimangot si Master Jin Chan, ang kanyang mga mata ay medyo hindi komportable. Donorye, ang iyong mga salita ay sobra na. Ngunit bago pa man siya makatapos, isang malaking kamao ang biglang lumipad mula sa kung saan at tumama ng diretsyo sa kanyang mukha. Si Master Jin Chan ay natakot at nagmamadaling bigkasin ang isang spell. Ang ginintuang kampana ng pag-asa ay agad na nagliwanag, ang Budistang tunog ay umalingawngaw, ang ningning ay maluwalhati, tulad ng isang pader na bakal na hindi malalampasan. Ngunit sa loob ng wala pang isang segundo, ang ginintuang kampana ng pag-asa ay sumabog kaagad. Hindi ito nabasag sa maliliit na piraso, ngunit naging alikabok. Si Master Jin Chan ay tinamaan din at lumipad ng ilang sampu-sampung metro, dumura ng dugo, ang kanyang mukha ay namutla at sumigaw, sobra na. Talaga bang itinuturing mo ang Xuankong Temple bilang isang malambot na persimon? Habang nagsasalita siya, isang ginintuang pamalo ng tungkod ang lumitaw sa kanyang kamay, ang kanyang buong katawan ay sumabog sa ginintuang liwanag na kasing liwanag ng araw. Sa parehong oras, isang hilera ng mga monghe ang lumitaw, ang bawat isa ay may dalang mga sandata, ang kanilang mga mata ay puno ng pagnanasa sa pagpatay, wala ng bahid ng awa. Ang Xuankong Temple ay hindi isang lugar para sa iyo upang gumawa ng gulo. Kaya't ang pangkat ng mga monghe ay sabay-sabay na umawit ng mga kasulatan, ang mga puwersa ng batas ay bumuhos, ang bawat sinag ng ilaw ay ibinuhos sa katawan ni Master Jin Chan. Sa isang iglap, ang kanyang momentum ay tumaas mula sa rurok ng pagsasanib diretsyo sa pagiging ganap ng pagsasanib. Ang kanyang mga mata ay naglabas ng ginintuang liwanag, ang kanyang buong katawan ay sumabog sa Budistang puwersa, na kasing seryoso ng isang Diyos na bumaba sa mundo. Ngayon, hayaan mong iligtas kita. Sa kalangitan, isang higanteng figura ang lumitaw, may taas na 500 metro, ang ilaw ay nakasisilaw, ang Budistang ilaw ay kumalat sa buong kalangitan.
Sa unang tingin, ito ay lubhang solemn, banal at hindi malalapitan. Nakita ang eksenang ito, ang pangkat ng mga cultivator na nakatayo sa labas ng labanan ay nakanganga, halos malaglag ang kanilang mga mata. Ito ang banal na larawan ng Xuan Kong Temple, ang pinakamataas na kasanayan ng Budismo. Ang Ye na ito ay tiyak na may tubig sa utak, naglakas loob na harapin ang Xuan Kong Temple. Gusto ba talaga niyang maglaro ng malaki sa ganitong paraan? Pagkatapos, inilabas ng matandang kalbo ang siyam na singsing na tungkod, ang ginintuang ilaw ay nakasisilaw, may dalang nakakatakot na kapangyarihan. Ang enerhiya ay kumalat sa buong kalangitan, tulad ng isang atake na maaaring ikonekta ang langit at lupa. Ngunit sa sandaling iyon, itinaas ni Ye Junlin ang kanyang kamay at kalmadong binigkas ang tatlong salita, "Lumabas ka, libingan ng pagkawasak." Ang kawalan ay nabasag, isang higanteng sinaunang libingan ang lumipad palabas, ang aura ay puno ng kasawian, may dalang hininga ng libo-libong taon. Walang naglakas loob na buksan ang libingan na ito. Ang libingan ay may taas na 5 metro at 9 na metro ang haba, nakaupo tulad ng isang hari sa langit. Dati, ang libingan ng pagkawasak ay isa lamang na ikatlong ranggong espiritual na sandata, ngunit matapos masakop ang ganap na pinuno ng pagsasanib, tumalon na ito sa isang ika-6 na ranggong espiritual na sandata sa isang iglap. Ang libingan ng pagkawasak ay lumipad diretsyo at malakas na tumama sa atake ni Master Jin Chan. Agad na nagbago ang ekspresyon ni Master Jin Chan, lumaki ang kanyang mga mata, ang kanyang ulo ay nanginig. Ano ito? Ngumisi si Ye Junlin, ang kanyang mga mata ay tila tumitingin sa isang langgam na nagpupumiglas. Pumasok ka rin. Biglang bumukas ang libingan ng pagkawasak, isang nakakatakot na puwersa ng paghilang. Kumalat mula sa loob, walang pinagkaiba sa isang itim na butas sa universo na sumisipsip sa lahat. Si Master Jin Chan ay natakot at sinubukang tipunin ang lahat ng kanyang kapangyarihan ng batas upang labanan ang puwersa ng paghila na ito. Ngunit ang pangkat ng mga monghe sa likod niya ay hindi kasing swerte niya. Ang bawat figura na nakasuot ng kasuotan ay tinangay, ang bawat isa ay may naglalakihang mata, sumisigaw sa pagkabigo. Master, iligtas mo kami. Napaka-unfair nila. Nakita ni Master Jin Chan ang kanyang mga disipulo na lumilipad sa libingan isa-isa, ang kanyang mukha ay agad na namutla. Wala nang nagmula pang isang paggalaw, isang malamig na atmosfera ang bumalot sa paligid. Nanginginig si Master Jin Chan, hindi niya alam kung galit ba siya o natatakot, ang kanyang boses ay humihikbi. Ito ay isang masamang bagay, ang Heavenly Mystery Sekta, nagtatago kayo ng isang masamang bagay. Pakinggan niyo ako, ang taong ito ay isang masamang demonyo, isang tunay na masamang demonyo.
Kumilos kayo ng mabilis upang sabay-sabay siyang puksain. Ngunit walang naglakas loob na tumulong sa kanya. Bukod dito, ang pangkat ng mga cultivator sa paligid ay namimilipit ang kanilang mga mukha at dahan-dahang umatras. Iwinagayway ni Ye Junlin ang kanyang kamay. Hoy, sinong hangal ang tutulong? Hindi ako hangal. Matandang kalbo, bahala ka na sa sarili mo. Nakita na walang gustong tumulong, ngumisi si Hong Tianye. Noong una, malakas ang boses ng matandang kalbo na ito, ngunit bigla na lamang ay tumawag siya sa kanyang mga kasama nang makita niyang malapit na siyang mamatay. Napaka-unfair! Mula sa langit, hindi balak ni Ye Junlin na hayaan siyang makatakas. Bilisan mong pumasok. Ang puwersa ng paghila mula sa libingan ng pagkawasak ay lalong lumakas. Tumitig si Master Jingchan, natatakot at nagpupumiglas, ngunit sa huli, ang kanyang buong katawan ay hinila ng diretsyo sa libingan. Sumara ang libingan, wala nang isang tunog. Natahimik ang lahat, umihip ang hangin, kumalat ang alikabok sa buong paligid. Iwinagayway ni Ye Junlin ang kanyang kamay upang itaas ang libingan, ang kanyang pilak na buhok ay kumakaway sa hangin, ang kanyang mga mata ay walang pakialam, ang kanyang boses ay umalingawngaw sa buong kalangitan. Mayroon pa bang iba? Tatlong maikling salita, ngunit lubhang nakakagulat. Walang nangahas na sumagot. Walang nangahas na magsalita. Ang libingan ng pagkawasak ay hindi mapipigilan.